Good morning po. Ngayon po ay nakarating na po si Tito Ninyo galing pong laot. Kami po ay hindi na po nakaabang. Medyo maaga po ang sila nakauwi ngayon. Bali po, meron po siyang video sa laot na idudugsong ko na lang po dito. Nakahuli din po siya ng ganitong isda. Bali siguro yung isang piraso ay may 2 kilo. Sayang po, hindi na po tayo nakaabang. Bali nakahuli naman po siya ng pusit niya. Naka 30 kilos naman daw po siyang huling pusit. Ito po yung inuwi po niyang ulam. Laki. Siguro may 2 kilo. Aray, ano mo? Ito pong isda na ito ay atin pong hihiwa-hiwain na atin pong iuulam. Bali, hatiin na lang po namin ni nanay itong isdang ito dahil malaki naman po. Yung isa po ay naibenta po namin, inabot po ng 2.8 po yung kilo ng isang ano, ito ay 2.5. Ayun po yung isa ay nabenta po natin. Bale dito ay hatiin na lang po namin ni nanay. Sariwang-sariwa yung ating isda. Kukunin po pala muna natin yung kwan bago natin hiwain para mabuo yung atay. Kuhanin nga anak yung isang kutsilyo dyan. Yan po sa mga eksperto po yung sa paggagayat, eh wag nyo na pong pansinin ang <laughs> paggagayat. Baka kayo may ano ng kanya-kanyang paggagayat. At dito po may pinapakulo na po ni Tito Ninyo itong tubig na may ano, tanglad at saka sibuyas.
Siya na nga ang lumaot, siya pang nagluto. <laughs>
Okay.
Ano, Tito Ninyo? Ayos lang naman yun, ano?
Ayos lang.
Ayos lang. <laughs> Ayun pong bandang ulo ay atin pong sinabawan.
Tingnan mo pa akong video, wala akong damit.
Okay lang yan. At ayan po, tatakpan muna ni Tito Ninyo. Hintayin lang natin ang kumulo. At ayan po, lalagyan ko na po ng sampalok. Ang bango ng amoy, lemongrass.
Gutom na.
At ayan po, luto na po itong ating sinabawang isda. Ang bango. At dito naman po, eh, ako po ay magpiprito. Nabigyan na rin po natin si nanay na sariwang isda. Lalagay ko na po itong isda. So, dito po ay luto na rin po itong ating kanin. So, ilalagay ko na doon. Lagay ko na sana ng kanin doon. Ayan po, nabaliktad ko na din po itong ating piniprito. Ayan po, na prito ko na din po itong isda. Ayan po, kakain na po kami. Ayan po ang aming ulam. Ayan po ay may tanglad. Sarap. At ngayon po ay kakain na po kami ng ano, agahan. Para po si Tito Ninyo eh, pagkatapos kumain eh, makatulog na po siya.
Ato.
Kain po tayo. Ba, may mangga si Manong ah. Ay, sabaw.
Kalahati. Nawawala yung ano.
Yung kalate.
Ito, sabaw.
At maghigop kayo sabaw.
Ano pa?
<laughs> Aring tanglad. Kami noon ng pag
Sarap. Sarap nga yan ng ano ay, yung may tanglad dati si tatay.
Ganda yan. Gamot nga yan.
Yung ano nga, dati nga yung tatay ni Toktok. Mahilig siya magganto, maglagay dito. O, kanino tumpa ng manok. <laughs>
Kahit na anong luto ni tatay na isda.
Oh, kahit sa tatay, kahit magagata, nilalagyan ng ganyan.
Tanglad.
May si tatay sa ganyan.
Pero yung iba naman, ayaw naman nila may tanglad.
Ako ayaw ko lang, ako gusto ko talaga din may ganyan.
Ano kita? Buti nakunan mo yung ano.
Mas kay Tino.
Yung
Ito, lako siyempre.
ate.
Lipay.
Hindi pa eh.
Asay banyera, luway banyera. Ay, asay banyera, may natin asay taro. Kaya tao, bisa, luway banyera. Luway banyera, masulo. Naliling mo, bunga pala.
Sakbay talaga yung kamat pusit.
Labas at alas 3 doon na maalis ito, kaya alas 4. Narono, nasira, nareject ka na ko na mao. Ano na may pusit man kay makatat-katatan ta. Mas matindi ta kumiyo.
Kami naman yung ano na to ah.
Mas matindi ta kumiyo ta masilong na ta.
Mamaya daw kakain siya.
Ang yelo.
Ito, kau kagandawan pusit na, nang yuno-yuno.
Sige.
Miyay na pila i-reject, 7 kilo. Katanglagan nang alulupisa na mao. Minusto. Kung ko, binubuan lang na loob. Kaya nakapasilong niya tao akot. Talagang nangurngor. Edwin? Lublob. Kay tumangal baluto na ni Sakyong.
Ito yung.
Ronel, puno 80, nanas oot.
Eh.
Ronel.
Oh? Tao-tao la tao.
Hmm?
Tao. Pag magkamat sa mapla ago.
Ano yun mo yung ano mo, yung nakuha mo yung ano? Yung mga isda, ano ba yan?
Tao tata na paisan?
Bili na.
Ta, abo niyan
Yung nakuha mo yung balina,
Hmm.
dikit-dikit na baluto.
papunta pa ka lang doon.
Apa yung Bert? Ang tao ito, Bert eh.
Kaya ot. Dudong.
Ha?
Dudong talo, masulok na ito. 112.
Ah, ang ganda. Ang matao ko.
Bolang de barkada?
No.
Ni Dudong Tembert?
Hmm.
Naku na masakbaya kal alas 2 ni Dudong.
Sumalubong ka lang bukas at magdaing ka lang bukas, sigurado yung mura na yung pusit.
Kay mangin masyado na ta. Dago pang buat tao biyahe kay hawan yung ibali la.
Hindi mo lang nakuha na yung pang ano.
Paano ko mabidyoan? Hindi ko mabibidyoan yun dahil ano, wala man maghawak. Dapat talaga mayroong ganun yung pang video. Ganun kay JR.
Grabe na matataw, pinawal mo yan naman, pininawan mo yan ta kasi bananan balina.
Yung pwede, ano, meron yung nakuha na nga niya.
Ha?
Nakuha na niya.
Luto, palaktik na buat tataw yung inina.
Buntot lang kamo.
Ay, kaya ito na buat tataw.
Kasi ang laki kamo ng ano yun, mga victory ganun.
Hmm?
Ang laki. Punta sa silong ng bangka.
Na po na.
Pag umahon yun, <laughs> tumba ko. <laughs> Buti pa mailalim siya.
Pero hindi naman sila basta-basta nag ano yan.
Hindi man kahit bato man, hindi man mga gat yun, mga yun.
Hindi pares ng ano.
Ka mino na ilay Ka mino na ilay taburke ka daw.
Meron nga yun dati may kwento nga sa atin na ano, may niligtas daw na Amerikano. Alam mo yan?
Oh.
Ito to perti ti ay mayanan. Kaya min taburke ka naman na.
Pero parang wala yung pinagbawal na yung panguhuli niyan. Pero kinakain niyo.
Hindi naman kinakain yun.
Mga ano, dati, yung mga dolphin, may nanguhuli yan eh.
Salamat. Tulog. Sana na mamaya. Bili na ng Rene. Mamaya.
Sarap.
Nakahigop ng sabaw na.
Napakalaking balyena po, guys! Ate pong bibidyohan. Balyena, ang laki. Ito po, napakalaking balyena po. Yan. Yan po, napakalaki. Nasa silong.
Ayan po at tayo ay nakapagpundo na. Ayan po. Nakalubog na po yung araw. Madilim na po ito. Hindi na po ako nakapagpalaot ng maigi dahil palaot pa lang po ako ay nasa lubong ko na itong ano. Ito po ang huli ko, dalawa. Isda. Ayan po ang huli ko. Palaot pa lang po tayo. Nakadaan po tayo ng kawan kaya hindi na ako nakapagpalaot ng maigi. At ako'y ngayon ay kakain muna. Ito po ang aking baon. Sayang at hindi ko na po nabidyohan yung paghuli nung isda dahil gawa po ng wala pa po akong hawakan ng ano, yung stand ng cellphone. Kaya po hindi ko na po nabidyohan yung paghuhuli ko. Tayo po pauwi na, malapit na po tayo sa sikat na po yung araw. Ito po ang aking nahuli. Kunti na lang, mapupuno na. Kung magasa na ako, puno sana yan. Dito na po, malapit na po tayo.
The next day.
Ngayon po kami ay pupunta na po ng tabing dagat at kahapon po eh, hindi po kami nakaabang. Kaya ngayon eh, medyo maaga po kami. O mga 5:30 pa lang po eh, sobrang liwanag na po ngayon. Kaya po si Ken Ken tsaka si Mika. Si Mika po ay nauna na po sa amin. Ngayon na po si Nanay. Ayan po, dumating na po si Manong Intoy.
Huwag niyang isayad.
<laughs>
Oo, huwag na kayong lalayo para
Tingnan natin ang huli ni Manong Intoy.
Eh, abangan mo sa yan.
Meron.
Oo, yan.
Kalate.
Tingnan mo yun, oh. Ang kabad.
Oo.
Intoy.
Oo.
Diyan na rin po si Tito Nino.
Ayan po, puno, puno na po ang ano, mabalik na yung balayongan.
Sobra na.
Sakay ka, pare.
Na.
Pare, sakay ka.
Ang dami na nagbuhat. Up. Ayan po huli ni Tito Ninyo. Ayan po, kukunin ko na po yung ano ni Tito Ninyo.
Ito'y malasap.
Ah, may papansit sila. <laughs> Pansit.
Para sa mga lumaot.
Pansit para sa mga lumaot. Ano to? Kasama Milo?
Oo, kuha ka na dyan para ano. Ano na ba ano ka siya?
<laughs> Amo yung Milo mo, oh. Tas pansit. Di na po na tinakakuhanan si Junjun. Sila po ay magkakasabay na rin po umuwi. May nahuli din po siyang ano, diamond squid. Ayun po ay malambot na pusit. Pag niluto nyo, pag sinabawan po yan, ay medyo manamis-namis. Ayan po, bubuhatin na po yung styrofoam ni Tito Ninyo. Kikilo na.
Sana. Oh, pag na kayong ano nila.
Ayun po, ipapakilo na po yung huli ni Tito Ninyo. May ano siguro, katulad kahapon, 30. Meron yan.
21.
20han lang. <laughs> Awang ko 30han. <laughs> Ah, mag-iwan ako.
Oo.
20yan nga.
22.
Si Tito ninyo po ay 22 ang nahuli niya. Atin pong titingnan yung huli ni Junjun. Marami, John?
Mga 20 kilo siguro.
Ay, tito mo, 22.
Ah.
22.
Sa dami ng bangka, dikit-dikit.
Ayan po yung huli ni Junjun.
Swerte.
Ang.
Swerte sila kahapon.
<laughs> Kunti lang naman kay tito mo.
Kahapon?
30 lang.
Ah.
Eh, tito mo, Intoy.
Tumamba rin.
Ayan po, inaawas na po yung huli ni Junjun.
Ha? Oo, talaga na tuloy kagabi.
May pakpakan si tito mo ninyo.
Pakpakan?
Kaso maliit, dalawang piraso.
Ah.
Parang kay tito mo lang.
Mag 20 kilos na lang sana.
Meron yan.
Oh, parang meron. Siksik ko to eh.
Meron.
Lalad pa siya mamaya ta.
Ewan lang. Alam mo naman si tito mo hanggang dalawa lang yun. Hindi niya kaya magpatatlo.
Ay, oo nga pala, sabi niya kahapon, dalawa lang daw siya.
<laughs> Eh, may get 20 yan ka mo, oh.
Hmm.
Meron pa dyan. Doon po eh, dumating na rin po pala si Tito Jose. Ayan po yung huli ni Tito Jose. Wow, ang dami.
Ilan nagbuhat?
Na ano yung ano.
Si Paing, mamaya sabihin ng kon tao. Si
Bago yung styrofoam eh.
Dahil hindi ako yung naglaot.
Sikat na yun si Paeng.
Ako din, ako din.
<laughs>
Oo. Ako din. Wala na?
Wala na.
Sino nyo?
22.
Ha?
22.
Yan. Okay na.
Swerte, bagong styrofoam ah. Daming huli.
Bago, bago.
Bago.
Bago. Talian. Bago ni, bago ni. Wala siyang nakikit. Nagsamit ni Rare. Ay! Ha?
Ayun.
Puno. Kami po ay, si Tito Ninyo po ay napadaan dito sa may bilihan ng pansit. Tsaka itong ano, dugo ng baboy.
Nabidyoan mo na tuloy si Katsa.
<laughs> At saka ano to, ano tong kanto, minudo?
Tumawa, tinawanan ka tuloy ni Katsa.
Minudo.
Ayun o, <laughs> nabidyoan mo siya, tinawanan ka tuloy ni Katsa.
Ayaw mo ah. <laughs>
Grabe.
Minudo.
Ganda ng tubig sa loob.
Wala eh, meron pong kung si Tito Ninyo na bunga, langka.
Langka.
Saan yung sa'yo dyan?
Yung dito sa akin sana, na yung kalahati, kaso napitas na ako.
Kaya nga eh.
Wala na.
Saan? Ah, wala. <laughs>
Hindi na lang ng ano.
Ito yung ano, malaki. May ay dumaan na lang dito sa likod.
Gawa po ng haharang, dahil gawa po ng nangaharang sa pulpit.
<laughs>
Mapantay.
Ganda ng sikat ng araw. Sigurado ito mamaya grabing init. Ayan po yung aming ano, kadamuhan. Tuyong-tuyo. Ang lupa dito. Hindi pares nung nandito si Namilot ay grabing green, green, green na green ano. Ay ngayon ay ano na, brown na.
Oh.
<laughs>
Di bale nang tuyong-tuyo yung damo.
Ah.
Huwag lang si Tita Saning ang matuyo.
<laughs> Iluluto na po natin itong ano, squid diamond. Ito po ay mas malambot po siya kaysa sa pusit kalawang. Ayan po eh, sa sabawan ko lang po, nilagyan ko po ng tanglad at saka sibuyas, aring pinakukulo ang tubig. Ayan po, ilinalagay ko na po aring pusit. Hindi na po natin tinanggal yung kanyang mata, tsaka po yung tinta. Yan po yung magpapasarap sa ating sabaw. Ayan po ay masarap daw higupin, sabi ni Tito Ninyo. Ayan po, nangitim na yung ating sabaw. Sarap maghigop ng sabaw na mainit pag galing ng laot. Ayan po, iluto na po ito. Nilagyan lang po natin ng asin at saka konting betchin. Medyo matabang pa. Dadagdagan pa pala natin ng asin. Nangitim na. Ayan po, pwede na po ito. Ayan. Medyo durugin po pala natin itong ano, sampalok na nilagay ko.
Bango. Dahil sa tanglad. Dito naman po eh, ako po ay magdadaing po ng isdang uwak. May nahuli po si Tito Ninyo ng dalawang piraso. Ayan po, dinaing ko na at para makapag-ipon na po ako ng daing. Sana ako'y makapag-ipon ng daing na isang sako na iuwi namin po sa Mindoro.